Tama na! Tama na!
Labis-labis ang kaligayahan ni Chinita Princess. Ito ay matapos siyang sorpresahin ng kanyang Belo Beauty Family sa Tomas Morato. Isang advance birthday greeting nga ang isinagawa ng Belo Beauty Family kay Kim Chiu. Matatandaan na 3 araw na lang ay kaarawan na ng aktres. Kaya naman sunod-sunod na ang mga bumabati dito. Caption ni Kim Chiu sa kanyang Instagram story, "Grabe po energy and surprise performance. Thank you Beauty Tomas Morato for always taking care of me. Iba po yung energy pang showtime. Thank you Doktora Vicki Belo. Love you all so much." Samantala, excited na ang fans ni Kim Chiu para sa magiging birthday prod nito sa It's Showtime. Maaalala na tradisyon na ng Showtime family na kapag birthday nila ay meron silang pasabog performance. Kaya naman, sabik na sila na dumating ang kaarawan ni Kim Chiu para sa mga magiging ganap nito.
Grabe! Grabe naman! Thank you! Grabe! Tama na! Tama na! Ang dami naman! Grabe naman! Thank you so much. Thank you, ate.
Sabi niya pa, hindi ako binalikan ni Ate Renz. <laughs> Tumatawa lang ako.